Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Alam ko, napapansin niyo na hindi na ako masyadong active sa pag-upload ng mga videos nitong mga nakaraang buwan. Ngayon, gusto ko lang kayong kumustahin at gusto ko na rin magpaliwanag ng taos sa puso kung bakit. Alam nyo, kapag um, gumagaling ka mula sa matinding anxiety, parang gusto mong bumawi. Sa dami ng araw, linggo, buwan, o taon na naparalyze ka ng takot, kaba at kung anong mga symptoms. Parang gusto mong habulin lahat ng mga panahong nawala. Kaya ngayon ako'y bumabawi. Bumabawi ako sa mga panahong uh, hindi ko nagawa ang mga gusto ko. Bumabawi ako sa sarili ko. Pero hindi ibig sabihin nun na iiwan ko kayo. Kasi ayokong ako lang yung gumaling. Actually, alam niyo ba, marami nang gumaling dito sa channel na to. Yan talaga ang dahilan kung bakit ko ito sinimulan. Hindi dahil para dumami ang views, hindi dahil dumami ang mga subscribers, kundi para dumami ang mga gumagaling. Since gumaling ako, bumalik yung sigla ko. Bumalik yung excitement ko sa buhay. Sa pagbibiyahe, pagta-travel, sa pagpunta ng mga lugar na dati ay pangarap ko lang. Kasi nga, dati, ni hindi nga ako makalabas ng bahay. Ngayon, nakapunta na ako sa Luzon, Visayas at ibang parte ng Mindanao. Kasi taga Mindanao po ako, Bisaya po ako. Malay natin, baka si Lord, papuntahin ako sa ibang bansa. Yung iba nga nakausap ko noon. Ngayon, nasa abroad na. Sobrang saya ko para sa kanila. Alam nila yan. Pero huwag kang mag-alala, andito pa rin ako. Tuloy-tuloy pa rin ito. Kung pwede nga lang, bawat galaw ko, i-vlog ko na. Pero syempre, ayaw kong maumay kayo sa mukha ko. Basta ang goal natin dito, sama-sama tayong gumaling. Alam ko yung iba sa inyo ang may mga pangarap na baka inisip nyo, hanggang pangarap lang yan. Pero alam nyo, ganyan din ako noon. Pero andito ako ngayon bilang patunay, may pag-asa, may kagalingan. Abangan nyo yung ibang mga videos ko na ginawa ko talaga para sa inyo. Para may guide kayo, para may inspirasyon kayo, para maramdaman nyo na hindi kayo nag-iisa. Tandaan, may gumagaling at isa ka na doon. At kung gusto niyo akong makausap, gusto niyo mag-chat tayo, ilalagay ko yung Facebook account ko sa comment section. At follow niyo ako at i-message niyo ako. Okay? Bye-bye!